Manalangin po tayo sa gabing ito. Panginoong Yesus, muli kaming lumalapit sa oras na ito. Salamat, Lord, na kasama namin ang Banal na Espiritu. Alam namin, Lord God, na bagamat marami kami mga pinagdadaanan, Panginoon, naniniwala kami, O Jesus Christ, na kasama ka namin, O Father God. Salamat, Lord, na yung mga salita na aming mapapakinggan sa gabing ito, magiging kalakasan po namin, Lord God, physically, spiritually, O Father God, sa lahat po ng area ng buhay namin, Panginoon. And dalangin ko nga, O Father God, na kayo ang siyang patuloy na madakila, maparangalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pag-aaral po natin tonight sa ating topic one hundred seventy-nine, sa gitna ng hirap, may kaaliwan kay Kristo. Ulitin ko po, sa gitna ng hirap, na hindi naman tayo exempted po dyan, marami po tayong problema, pagsubok ng buhay, minsan sinasadya, minsan hindi sinasadya, di ba? Pero sabi dito, may kaaliwan sa ating Panginoon. Kukuhanin po natin yung ating main verse sa Second Corinthians chapter one verse five. Basahin po muna natin sa New Living Translation. For the more we suffer for Christ, the more God will shower us with His comfort through Christ. Ganda, no? Sapagkat kung paanong sumasagana daw sa atin ang mga pagdurusa ni Kristo, gayon din naman sa pamamagitan ni Kristo ay sumasagana ang ating kaaliwan. Diba? So minsan kasi as we honor the Lord, as we serve the Lord, minsan andyan talaga yung mga persecutions, andyan talaga yung mga challenges, mga testings and trials of faith, diba? Pero habang nasusubok, habang natitest tayo, habang dumadaan tayo sa apoy sa mga pagsubok ng buhay, sabi doon, the more that the Lord God shower His comfort, diba? The more natin na nafe-feel yung pag-ibig ng Lord, yung provision ng Lord, diba? Na akala natin hindi natin kayang mapagtagumpayan, akala natin um, corner na tayo, checkmate na tayo, pero the more na nakikita natin yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya nga napakaganda ng topic natin tonight, na sa gitna ng hirap, kung ano man yung mga pinagdadaanan mo ngayon, iba-iba tayo ng sitwasyon ng buhay, pero tandaan mo, masusumpungan natin yung comfort, yung kaaliwan na nanggagaling sa ating Panginoon. Church, ang buhay Kristyano ay hindi palaging madali. Ako ay been a Christian na for about fifteen years and counting. Pero masasabi ko na hindi naman talaga smooth sailing lagi pag sinabing Kristyano ka or in a relationship ka with the Lord. And then pa rin yung mga pagsubok ng buhay, yung mga problema, 'di ba? Natitest yung ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos.
May mga panahon ng pagsubok, hindi ka exempted. May mga panahon ng pagluha. Di ba? Sa mga oras na kailangan mong lumuha, lumuha ka, di ba? At minsan may mga oras ng pagdurusa. Ngunit tandaan mo, sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng pagluha, sa gitna ng pagdurusa, minsan sakit at karamdaman in the physical, minsan sakit ng bulsa, di ba? Minsan sakit ng isip, sakit ng puso, di ba? Kung broken tayo. Pero sabi dito, ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may isang katotohanang nagbibigay lakas. Doon ka lagi sasandig. Si Cristo ay kasama natin. Yun yung difference. Tandaan mo, church, nung before na wala ka pang Kristo, nung wala ka pang ina-attend na Bible study, hindi mo pa tinanggap si Jesus na Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, mag-isa ka lang. Diba? Or minsan may kasama ka, meron kang girlfriend, boyfriend, magulang, kapatid, best friend, diba? Pero darating din ang time na minsan hindi mo sila kasama. Pero si Lord, tandaan mo, hinding-hindi ka talaga niya iiwan. Saan ka man pumunta, sa pagsubok man, sa pagluha, pagdurusa, kasama natin ang Lord. Ang kanyang presensya hindi lamang sa tagumpay, kundi lalo na sa panahon ng kahinaan. 'Di ba? Kasi minsan kapag tayo ay nagtatagumpay sa buhay, andun yung mga papuri ng ibang tao, 'di ba? Kapag marami tayong pera, marami tayong kaibigan, 'di ba? Kapag maganda tayo or gwapo tayo, 'di ba? Maraming humahanga sa atin. Pero sabi dito, tandaan po natin ang presensya ng Lord, the more daw natin na na-experience sa panahon ng kahinaan. Alam mo, totoo yan eh. Kasi kapag talagang alam mo sa sarili mo na wala ka ng ibang malalapitan, wala ka ng ibang matatakbuhan, doon mo talaga ma-experience yung love ng Lord, yung comfort ng Panginoon. Kasi all you have to do is to surrender to Him, diba? To submit lahat ng nararamdaman mo, lahat ng pains na na-experience po natin sa ating Panginoon. So yung verse na binasa po natin, ito ay reminder sa atin na huwag tayong matakot sa pagdurusa, sapagkat may kaaliwan na masagana mula sa Kanya. Kasi minsan akala nung iba, ay sige nga, sasama ako dyan, a-attend nga ako ng Bible study or mag-church ako para hindi na ako magkaroon ng problema, hindi na ako magkaroon ng pagsubok, hindi na ako lumuha. Hindi po ganoon yun. Pero ang assurance, kapag tayo in a relationship with the Lord, andun yung comfort, ma-experience mo yung love, yung pagsama ng Panginoon, na kahit na may mga challenges ng buhay, alam mo na mapapagtagumpayan mo yun dahil kasama mo ang ating Panginoong Heso Kristo. So yung verse na binasa po natin, ito po ay ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korintyo na sinulat sa panahon ng matinding pagsubok sa kanyang ministry. Imagine nyo na-experience ito ni Paul, siya ay nakaranas ng pag-uusig, Panganib. Even yung buhay niya, di ba? Nanganib siya. Ang daming um, gustong pumatay or gumawa ng masama kay Pablo at halos kamatayan. He was persecuted because of his faith to Jesus Christ. Ngunit sa kabila ng lahat, nakita niya ang kaaliwan ng Diyos na gumagabay at nagpapalakas sa kanya. 'Di ba? Ang ganda, no? So na, yun yung maganda, nakita niya na kahit na siya ay napapagod, kahit na siya ay nauusig, kahit na ang dami-dami ng problema, hindi natatapos, pero lumalakas siya kasi alam niya na kasama niya ang Panginoon. So in the same way, yung letter na ito ni Paul sa mga taga-Corinthian, ito po'y paalala sa ating mga Kristyano na ang pagdurusa ay bahagi ng buhay Kristyano. So again, kapag nasa kay Christ ka na, hindi ibig sabihin na hindi ka na magkakaroon ng mga problema or pagsubok. Ngunit hindi ito dapat natin katakutan sapagkat may kaaliwan na nagmumula sa ating Panginoong Heso Kristo. Di ba? Na kahit na pipress on tayo, di ba? Kahit na may mga challenges, patuloy tayong nagpapatuloy sa ating journey kasi kasama natin ang Lord. So may three points po ako na gusto pong um, pag-aralan natin sa gabing ito. <clears throat> Yung point number one ko, ang pagdurusa ay pakikiisa kay Kristo. Yan. Sabi dito sa Galatia chapter two verse twenty, si Pablo mismo ang nagsabing, ako'y napapako sa krus na kasama ni Kristo. So ang ating mga paghihirap ay hindi walang saysay. Ito ay pakikiisa sa sakripisyo ni Kristo. Sa bawat luha, sa bawat um, na-experience natin, may layunin yan, may purpose. Sa bawat sakit, may paghubog, di ba? Natitest tayo para lalong lumago ang ating pananampalataya, lalo tayong umasa at magtiwala sa ating Panginoon. Sabi nga ng Galatians chapter two verse twenty sa New Living Translation, my old self has been crucified with Christ. It was Paul telling that one. It is no longer I who live, but Christ lives in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Kaya hindi na ako ang nabubuhay ngayon. Yun ang sabi niya, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. So kaya nga tayo tinatawag na born again, na born again na tayo. Wala na yung luma nating pagkatao, pinalitan na ng bago. At si Kristo na ang nabubuhay sa atin. At ang buhay daw natin ngayon sa katawan ay ikinabubuhay natin sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos. Di ba? We believe that the Son of God is Jesus Christ. He is one hundred percent man and one hundred percent God na nagmahal sa iyo at naghandog ng kanyang sarili para sa iyo. Gusto kong gawing specific yon sa iyo, sa atin. It has to be very specific na ang Lord ang nagmahal sa bawat isa sa atin individually, personally, regardless of our personality, our preferences, di ba?
Minahal tayo ng Panginoon at inihandog niya yung buhay niya para sa bawat isa po sa atin. Kaya nga nasasabi ni Pablo eh, nagkaroon ng revelation sa kanya na kung ang Lord pala, si Jesus pala minahal ako, ang Jesus na ito pala inihandog ang kanyang sarili para ako'y magkaroon ng kaligtasan, magkaroon ako ng buhay na walang hanggan. Eh di dapat hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na dapat ang nabubuhay sa akin. So ibig sabihin, yung in control, yung nasusunod in our decision making, sa mga ginagawa natin sa buhay, dapat ang ating Panginoon. Again, ang pagdurusa, we're in pain, ito po ay pakikiisa sa tinapos na gawa ng ating Panginoong Hesu Kristo sa cross of Calvary. Point number two, ang kaaliwan in the same way ay galing din kay Kristo. Ganda, no? So, sabi dito, bagamat minsan may pagdurusa ka na experience, ikaw ay nakikiisa lang or nakikibahagi ka sa tinapos na gawa ng Lord. Pero itong point number two, yung mismong kaaliwan din galing din kay, mismo kay Lord. Sabi ng Matthew eleven twenty-eight, sinabi ni Jesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan at kayo aking papahingahin. Diba? Ang ganda ng verse, no? Kasi lagi naman tayo napapagod, no? Dami-dami nating ginagawa. Even yung mga estudyante, I'm sure napapagod tayo. Sa dami nating schoolworks, ang dami nating projects, may mga nagtitesis. Meron pa dito, may mga pamilya, diba? Kahit na mga estudyante, may mga family. Meron dito mga breadwinner, diba? Nagtatrabaho habang nag-aaral, diba? So sabi dito, hindi tayo iniiwan ni Kristo sa gitna ng pagsubok. Siya ang ating sandigan. Siya ang ating lakas. Siya ang ating kapayapaan, di ba? So yun, lagi mo yung tatandaan na kahit na feeling mo iniwan ka na ng lahat ng mga mahal mo sa buhay, dami ko nang na-mentor, ang dami ko nang nakausap, dami ng luhang narinig ko, stories na napakinggan ko, pero lagi kong sinasabi sa kanila na tandaan mo, hindi ka iniwan ng Panginoon sa gitna ng pagsubok. Then marirealize nila after a year, after months, oo nga no, napakabuti po ng Lord. Diba? So si Lord ang ating sandigan. Siya yung ating lakas. Siya yung ating kapayapaan. Then Jesus said, tong sinasabi ng Lord specific sa'yo, come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Diba? Saan ka nakakita ng ganong Diyos? Kasi yung ibang Diyos nakakatakot. Bakit? Yung ibang Diyos, ang daming pinapagawa, <laughs> diba? Gawin mo to, gawin mo yan, gawin mo yan, para makapunta ka ng langit, diba? Pero ang Diyos natin, anong sabi niya? Simple. Ibigay daw natin sa Kanya lahat ng kabigatan natin. Diba nakaka-bless? And then sabi na, I will give you rest. Saan ka nakakita ng ganong Diyos? Na ikaw yung may kabigatan, ipapasa mo sa Kanya. And then gusto ng Diyos na pinaglilingkuran natin, magpahinga tayo. Amen. Mag, magpahinga tayo sa presensya ng Lord.
Yung point number three natin, ang kaaliwan ay nagiging daluyan ng pag-asa sa iba. Yun pala yun. So yung una, di ba, okay, ina-assure tayo na ah, kaya pala may mga pagsubok, tinetest yung faith natin para tayo mag-grow, mag-mature tayo. Then pangalawa, kahit pala may mga pagsubok, may mga problema ng buhay, andyan pala yung pag-ibig ng Lord, kino-comfort ako ng Lord, tutulungan, sasamahan ako ng Lord. Pero alam nyo ba yung best point dyan? Kaya nga love God, love others. Kaya ka inaaliw ng Lord, kaya ka minamahal ng Diyos kasi gusto ng Lord na maging vessel ka din ng grace, ng hope to other people. Di ba that's wonderful? Na ikaw, you're a blessing to others. Di ba? At pwede tayong lahat maging blessing to others. Hindi lang yan para sa mga pastors, sa mga matagal nang naglilingkod sa Panginoon, even new believers like you, pwede kang maging daluyan ng pag-asa sa iba. Sa Second Corinthians chapter one verse four, sinabi ni Pablo na tayo inaaliw upang tayo rin ay makapag-aliw sa iba. 'Di ba? Ang ating karanasan ng kaaliwan ay hindi lamang para sa atin. Ito ay nagiging patotoo at lakas para sa iba na dumaraan sa parehong pagsubok. Kaya nga ako, nabibless ako na nakakapakinig ng mga testimonies. Minsan nga natatouch ako eh. Kasi after their testimony, sasabihin nila na ganito kabuti ang Diyos. And then may mga listeners, may mga nakikinig na na-encourage. Kasi nakaka-relate sila doon sa parehong pagsubok na dinanas ng mga nagte-testify na to. So ang point, maging patotoo tayo para maging lakas tayo sa ibang mga tao na dumaranas ng parehong pagsubok. Sabi sa English, sa New Living Translation sa Second Corinthians one four, He comforts us in all our troubles so that we can comfort others. When they are troubled, we will be able to give them the same comfort God has given us. Alam nyo, fifteen years ago, I can still recall, I was suicidal during that time. Pero the Lord lead me, comforted me. At hindi ko na maalala kung gaano katinding pain yung na-experience ko during that time. Ang naalala ko yung love ng Panginoon, yung grace ng Lord that I'm trying to extend also to other people as well. Sabi nga ng Second Corinthians one four, inaaliw niya kami sa aming mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay maaliw naman namin sa mga nahapis. Diba? Na ikaw, in the same way that the Lord comforted you, maging vessel ka rin ng Lord of His grace to comfort other people as well. Kaya nga gusto kong laging representation dyan, yung alulod. Alam niyo yung alulod? Di ba yung alulod?
Conduit, yung daanan ng tubig. So in the same way tayo din daanan, di ba? We are the vessel of the Holy Spirit. Daanan tayo ng pagpapala, ng biyaya, ng grasya, ng pag-ibig, ng pagpapatawad ng Panginoon na we would like or we would like to extend to others kasi ng direction ng Lord sa atin, to love God and to love others. So sa conclusion natin tonight, ang buhay Kristyano ay may kasamang pagdurusa. Again, gusto kong i-assure sa'yo yan. Dapat hindi mo isipin na pinaparusahan ka ng Lord. Hindi mo isipin na hindi ka mahal ng Diyos or dahil nagkamali ka, nagkasala ka, pinaparusahan ka ng Panginoon. Hindi po ganun ang ating Diyos, ha. Ang Lord ay loving God. Ang Diyos natin pinaglilingkuran is a forgiving God. Diba? He is a gracious God. Unconditional yung love niya sa atin. Ngunit hindi ito dapat katakutan. Bakit? Kasi sa bawat hirap, sa bawat pagdurusa, mayroong kaaliwan. Sa bawat luha natin, tandaan mo mayroong pag-asa. Si Kristo hindi lamang kasama natin sa tagumpay. Hindi katulad ng iba nating kaibigan or iba nating mahal sa buhay na, ay, pag lang pala nasa tagumpay ng buhay, <laughs> kasama ko siya. Pero kapag may problema ako, wala na siya, di ba? Pero tandaan mo, si Kristo ay kasama natin lalo na sa panahon ng kahinaan. Di ba that's wonderful? Nung wala ka ng malapitan, na hindi mo na alam ang gagawin mo, pero sa panahon ng kahinaan mo, the more mo na-experience yung love, yung pagsama ng Panginoon. At ang kanyang kaaliwan ay sapat. Ang kanyang kaaliwan ay masagana at buhay na buhay. Amen. Again, the Lord is faithful to us, hindi lang kahapon, hindi lang ngayon, kundi magpakailanman. The Lord is always and will be forever faithful to us. Minsan lang, kaya hindi natin na-experience yung pagsama ng Lord kasi tayo yung nagdi-distant sa Lord. Kaya nga salamat na yung mga ganitong platform, kahit online tayo, gumagawa tayo or nagbibigay tayo ng panahon para sa Panginoon kasi gusto nating mapalapit sa Kanya. <laughs> And the Lord God honors that. Kita ng Lord yung motibo ng puso natin. Kahit anumang lugar tayo, may mga nasa Region one, di ba? Nasa Region four, nasa N C R, pero kasama natin ng Lord. So, paano ko po ito ma-apply? Maglaan ka ng oras sa panalangin tuwing may pagsubok at hanapin ang kaaliwan mula kay Kristo. Sana ganun. Na halimbawa, kapag meron kang pagsubok na kinakaharap, lumapit ka sa Panginoon. The more na lumapit ka sa Lord, hanapin mo yung pagsama ng Lord, yung direction ng Lord, yung comfort ng Lord. Hindi doon sa ibang bagay tayo tumatakbo, kundi directly lumapit tayo sa Panginoon. At syempre, andyan din naman yung mga pastors natin, mga leaders natin, ministers. Pwede rin naman tayong humingi ng prayer for them, di ba? So, maging bukas sa pagbabahagi ng iyong karanasan ng kaaliwan sa iba upang sila rin ay mapalakas. Again, the intention is to encourage others.
'Di ba? So magbabahagi ka na experience mo to, naranasan mo ito, para yung ibang tao na nakaka-experience nito, ma-empower din, ma-encourage din. Ako, ikaw na pagtagumpayan mo yon dahil kay Kristo, sila man din. Kaya nilang ma-overcome yan because of their faith to Jesus Christ. Alalahanin na ang pagdurusa ay hindi parusa. Again, na gusto kong i-assure yan sa'yo na dapat hindi ka na-feel guilty, hindi ka nahihiya, or hindi mo nagsi-self-pity. Di ba minsan self-pity, no? Alalahanin mo, ang pagdurusa natin, hindi yan parusa ng Lord dahil may mali kang ginawa or dahil masama kang tao, kundi ito'y bahagi ng pagsubok or paghubog ng Diyos sa ating pananampalataya. Di ba? Parang yung ginto, kaya nga siya pinapadaan sa apoy para mas lalong um, maging refined, di ba, yung gold. In the same way, ganun din yung faith natin. Pinapadaan tayo, hinuhubog tayo ng Diyos para mas maging kagamit-gamit at tumatag yung ating pananampalataya. Ang challenge po sa atin tonight, sa bawat pagdurusa, hanapin ang kaaliwan ni Kristo at hayaan mong ito'y dumaloy sa iba. Tayo pong manalangin. Panginoon, salamat Lord na alam namin na may mga pagsubok, may mga challenges kaming kinakaharap, na minsan we're in pain, Panginoon, minsan nanghihina kami, napapagod kami, nababurn out, na-stress out, wala kaming direction, Panginoon. Pero Lord, nakikita namin ang inyong pagsama. We're assured, Panginoon, na kasama ka namin sa lahat ng aming ginagawa, na mahal nyo kami, Panginoon, that your love is unconditional for us. At salamat din, Panginoon, na kami itinawag nyo hindi lamang para i-comfort, para mahalin, kundi para maging vessel din ng inyong grace, ng inyong love towards other people, O Father God. Kaya Lord, salamat sa gabing ito, sa inyo pong papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.